Trending na naman ngayon ang aktor na si Sam Milby matapos aminin na mahal pa niya ang ex-girlfriend na si Miss Universe Catriona Gray. Mahal na mahal pa rin ng kapamilyahang aktor at singer na si Sam Milby ang dating fiancé na si Miss Universe 2018 Catriona Gray. Iyan ang matapang na inamin ni Sam sa panayam niya sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong nagdaang Lunes, March 3. Sa nasabing interview, hindi maiwasan ng aktor na mapaiyak habang sinasagot ang mga tanong tungkol sa kanilang breakup. Isa sa mga naging usap-usapan ay ang viral na pagluha ni Catriona sa sold-out concert ng singer-songwriter na si TJ Monterde, kung saan parehong nanood sina Sam at ang beauty queen. Maraming netizens ang nakapansin na tila walang reaksyon ang aktor nang i-flash sa screen ang umiiyak na si Catriona habang kumakanta si TJ. "Nanginig ako, hindi ako komportable," ayon kay Sam Milby. Sa kanyang paliwanag, inamin ni Sam na mahirap ang naging sitwasyon para sa kanya. "I didn't know na ganun yung mga song ni TJ. It was such a beautiful concert, but it was nearly hard. A woman that I still love and care about is, I see a few seats away from me, is crying. I didn't know how to react." Emosyonal na pahayag ng aktor. Ayon pa kay Sam, hindi totoo ang haka-haka ng ibang tao na komportable siya sa eksenang iyon. "If people thought I was comfortable, I was completely the opposite. I was not comfortable during that concert. And it's something that should be celebrated because it was a beautiful concert. My best friend was directing John Prats, but it was a hard situation and I was kind of frozen at the time. It wasn't easy at all," paglilinaw pa niya. Hindi madali ang breakup namin. Matatandaang nauna nang lumabas ang balitang napaiyak si Sam sa isang interview nang mapag-usapan ang kanilang paghihiwalay ni Catriona. Sa panayam kay Sam, diretsahang tinanong siya ni Tito Boy Abunda kung paano niya hinarap ang breakup at kung paano ito nakakaapekto sa kanya. "It was a fairy tale relationship insofar as we were concerned. The queen had found a prince and they were engaged. One morning, we wake up to find out that the engagement had been broken. We were distraught. How did you handle that?" Tanong ng award-winning TV host. Hindi itinanggi ni Sam na hindi niya ito agad natanggap ng maayos. "Honestly, not well. And I'd like I said, in a breakup, it's not easy. It's hard to talk about yung breakup namin. It's something I didn't wanna talk about it." Inamin din niyang kaya siya pumayag sa isang interview kay MJ Felipe ay upang linawin ang mga isyong lumalabas tungkol sa kanilang paghihiwalay. Walang third party sa breakup namin. Isa sa pinakamalaking chismis na lumabas ay ang umano'y pagkakaroon ng third party sa kanilang relasyon at ang pangalang laging nadadawit ay ang singer na si Moira de la Torre na kaibigan nilang dalawa.
Mariing itinanggi ito ng aktor. "People wanna connect so many things and believe so many things na walang katotohanan. And I felt the need to clear yung issue na there was no third party at all. At yung sinasabi na si Moira yung third party." Dagdag pa niya, ayaw na sana niyang pag-usapan ang kanilang relasyon dahil mula noon hanggang ngayon gusto niyang panatilihing pribado ang kanilang pinagsamahan. "Sa amin ni Kat, we've always been private about our relationship and as respect sa kanya, I don't still feel comfortable talking about our relationship." May second chance pa kaya? Sa kabila ng sakit ng hiwalayan, malinaw sa pahayag ni Sam na mahal pa rin niya si Catriona. Maraming tagahanga ang nagtatanong kung may posibilidad ba ang pagbabalikan ng dalawa, ngunit wala pang itong kasagutan. Sa ngayon, mas pinili ni Sam na mag-focus sa kanyang trabaho at sa kanyang sarili. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang kanilang kwento ay patuloy na sinusubaybayan ng publiko. Umaasang makakahanap sila ng kasiyahan kahit magkasama man o maghiwalay ng tuluyan. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!